Ito kay intensyon labanan sa pagsita mi dito sa piyesta ng Barangay Mulapula, Passi City. Bawat player napakita talaga ng mga magandang highlight dito guys. Yes one guys, for today's video, medyo late na tayo sa call time natin dahil one P M yung ating start ng laro. Dahil ngayong araw, ipupunta tayo ngayon sa Barangay Mulapula, Passi City dahil nagpasit yung skin nila doon guys. Kaya for today's video, ang dawin na tayo pupunta doon at tayo na lang yung natira guys. Dahil nauna na yung ating player, kaya pagdating natin guys, walang masyadong player tayo ngayon. May mga personal appointment yung mga iba nating player. But still continue yung ating laro dito guys. At tamang bihis lang yung mga team natin. At sobrang thank you talaga sa S K Chairman ng Barangay Mulapula, Passi City. At sa mga S K Kagawad, thank you so much sa pag-accommodate sa aming team. At sa mga solid supporters natin dito sa Barangay Mulapula, big big shoutout sa inyo guys. Masarap talaga balik-balikan itong lugar pag ganito mag-accommodate yung mga opisyalis dito sa barangay. Siyempre, hindi katagalan start na ng laro natin guys. Sa una, iniskoran talaga tayo ng kalaban. Buti na nakastil si Pasigado, pinasa ni Pasigado kay Jojo, kaya naka two points na naman si Jojo. Siyempre naka two points yung kalaban namin guys.
Time, three minutes.
Shout out!
Oh, shout out ano?
Oo, gagi. Shout out, shout out ah.
ten thousand.
Sukanan mo lang.
Bawi na.
Si Jojo nag-dribble, gipasa niya kay Ernie. Si Ernie nakascore ng two points.
Uga.
Nice ya. Isa pa. Tira. Ayos ah.
Tapos. Ay, pagid. Ay, pagid. Oo.
In favor of Team Mulapula.
Remaining time. Two twenty seconds.
Nice. Okay. Taway.
fifteen.
Nice. Okay, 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 okay. <laughs> Nice. Shout out, shout out. Shout out, shout out sa referee naman, shout out. Nice.
Overtime daan para
Gani. Shout out, shout out. Shout out daw, shout out. Shout out na, shout out. Tol, tol. Basta shout out ka mo.
Shout out na gali sa kay Juliet, ma. Panibin ka duma, pauli ko.
Nice. Ara ya tirada. <laughs>
Shout out kay Arjen Belvela, David, I love you so much.
Nice. Good shout out.
Sa kay Manuel, where may nita kami nga manok kakaranon.
Nice. Ara galigag. <laughs> Motor.
Ito yung pinakamaganda sa lahat nyo. Pagkatapos namin maglaro ay pinaghanda na kami ni Iski na aming pagkain. Pero pagkatapos namin maglaro, pahinga muna dito sa pinakamaganda nilang barangay hall guys.
Kain.
Grabe sulit talaga.
Shout out. Thank you gid sa pag-prepare na. Nami gid inyo nga barangay. Thank you, thank you, thank you gid. Solid, solid. Iski ano gani? Iski Iski ano ngalan?
Norman.
Normal, normal.
Norman.
Ah, sige. Big shout out. Ah.
Siyempre pagkatapos ng shoutout na kain na guys. Bira na, grabe gutom na yung bawat player. Siyempre pa-pretend muna tayong V I P dito sa barangay hall nila guys. Grabe sulit talaga.
Sarap.
Sarap talaga balik-balikan pag ganito yung lugar.
At
Ganito yung mga opisyalis nila sa caring sa kanilang mga visitors.
thank you gid Iski ah. Thank you, thank you gid. Kagawad. Thank you, thank you. Bawa nami gid. Basta may shout out ka, basta may shout out ka. Basta may shout out ka.
Why lang?
<laughs> Thank you, thank you gid ah. Nami gid nga pagana. Thank you, thank you, thank you. Nice game. Gani.